Dito hindi ka na kailangan pang magpatawas para malaman mo kung na, nadiwata ka. Wow! Panalo! Isa na namang solidong food tripan ang ating natuklasan. Biruin nyo dito sa Western Bicutan, eh may nakatago palang mura at sulit na food tripan. At dito nga sa halagang one hundred thirty pesos mo, eh may enjoy mo na yung T-Rex Joy nila na may unlimited rice, unlimited soup, at isang soft drinks. At meron din sila ritong all-time favorite na sisig na pwedeng ulam o pulutan sa halagang eighty pesos lang. Kung overload lugaw naman ang hanap nyo, eh may pambato sila dyan. As low as one hundred one pesos nga lang, eh inyo nang matitikman. At syempre, hindi mawawala dyan yung Pares Overload na may unlimited rice, unlimited soup, at meron na rin kasamang soft drinks. Ito nga ang Pares ni Momoy na matatagpuan dito sa loob ng T U P compound o tawagin na Korokan. Kaya tara, samahan nyo kung pasukin yan. Dire-diretso lang papunta rito. Pagdating nyo sa kanto, kakanan ka, tas dire-diretso ulit. Ito nga at kumana na ulit ako dito sa may kanto. Pagkanan ko nga rito, yung sa kabilang kanto na yon, yung tumbok na yun ay kumana ulit ako. At ito, matatagpuan na natin dito yung Pares ni Momoy. At hindi nga lang pares ang meron sila rito kasi meron din sila ritong salon na saktong-sakto. Magti thirteen month na ay bagay rito ang asawa o girlfriend mo. It's a good day mga kabarangay, may bago na naman tayong solidong food tripan na pinuntahan. Biruin nyo, hindi na nga natin kailangan pang lumayo para makatikim ng masasarap na pagkain. Biruin mo, hindi na natin kailangan pang pumunta ng Pasay para makatikim ng T-Rex na Chicken Joy. Grabe mga kabarangay, as low as one hundred one pesos, makakatikim ka na ng sulit na food trip. Tara, samahan nyo ako mag food trip dito. So yan mga kabarangay, tikman natin yung kanilang sisig. Kita nyo naman yan oh, napakasulido ng kanilang sisig mga kabarangay. Yan oh. Wow. Panalo mga kabarangay. Biro mo, taga Western Bicutan ako, pero ngayon ko lang to natagpuan. Dito lang to sa Korokan, may sulido palang food tripan. Grabe oh. Yan ang sisig nila. Uy, ang sarap ng ano. Kagat ko kagad yung atay. May atay yung sisig nila.
Ay ba yun ah?
Mm. Dito, ikaw nang bahala. Magsabi ko lang kung maanghang o mild lang yung anghang na sisig na titikman mo. Panalo mga kabarangay. Saktong-sakto to. Pagka Sabado Linggo, umorder ka nito, bonding with barkada, sisig ang pulutan nyo. Mga kabarangay, sinabi ko nga sa inyo, hindi mo na kailangan pang lumayo o pumunta pa ng Pasay, pumila na mahaba, kasi dito sa atin sa Western Bicutan, may masarap kang pares na matitikman.
Yun.
Pulido, overload, masarap ang sabaw, matitikman mo, walang pila. You know, alas dose ng tanghali hanggang alas dose ng madaling araw, bukas sila rito. Handa kayo nilang pagsilbihan. Hindi kayo pagsusungitan. At grabe, kita nyo naman yan, napaka... Tingnan nyo yung sabaw, oh, wow. Panalo. Tapos overload yan mga kabarangay, oh. Meron din yan chicharong bulaklak.
Crispy na lechong kawali. Yan, at saka taba. Yun, pinakaborito ko dito yung taba. Wow. Tikman natin. Hmm. Sarap ah. Hmm, panalo mga kabarangay. Dito hindi ka na kailangan pa magpatawas para malaman mo kung na, nadiwata ka. Panalo mga barangay. Mas panalo to pag lalagyan natin ng kanin to. Sinasabi ko sa inyo, hindi mo na kailangan pang lumayo kung taga Western Bicutan ka. Kasi may tagong food tripan dito na saktong-sakto sa panglasa ninyo. Panalo. Sabi mga barangay. Hmm? Panalo? Hindi ka lugi rito. May soft drinks na kasama yan ha. Oh, di ba? Doon nga ako may daddy, dito may mommy. Yun oh. Panalo mga barangay. Kung overload yung pares nila, overload din ang mami nila rito. Saktong-sakto. Tikman natin yan. Partida, wala pa akong ano ha. Hindi ko pa tinimplan to ha. Sarap.
Di na kailangan ng timpla, no?
Hindi na kailangan ng timpla mga barangay.
Malasa na eh.
Malasa na yung mami nila rito. Malasa na rin yung pares nila rito. Saktong-sakto to. Saktong-sakto, maulan ngayon. Masarap na food trip to. At ngayon ang tag-ulan mga kabarangay, napakasarap mag food trip ng lugaw. Lalong-lalo na kung malalaman mong overload pa ito. Sa halagang as low as one hundred one pesos nga lang, eh talaga namang matitikman mo yung overload lugaw nila at pwede ka pang mag-refill. Eh no, panalo mga kabarangay. Saktong-sakto ngayon tag-ulan, hindi ka nagiginawin, makapag food trip ka lang ng lugaw. Overload pa yan. Mm. Panalo. Saktong-sakto yung smoky flavor nung ano ah, yung lechon kawali ah. Mangdama mo yung, yung garlic sa kanilang lugaw. Masarap to talaga pag tag-ulan mga barangay. Mm. Panalo. Hindi mo na kailangan lumayo pa. Bawat isang Pilipino ay paborito talaga yung pork chop. Ito, panalo mga barangay. Meron din sila niyan dito. Kompleto sikados nga rito sa Pares ni Momoy's mga kabarangay. Biruin mo, hindi mo na nga kailangan lumayo kung taga Western Bicutan ka. Kasi may tagong, kasi may tagong kainan dito. Grabe. Ngayon ko lang natuklasan, papasok ka lang sa looban ng Kurokan, may masarap ka ng food tripan na maki- makikita. Mm. Tamis ah. Sarap. Yung sauce.
Kasi siya, no?
Mm, yung sauce siya.
Di mo na kailangan ng sauce, no?
Mm. Sarap niya. Lalong panalo mga barangay. Siyempre, kung may pork chop mga barangay, meron din sila dito ng langgunisa. Sa halagang thirty-five pesos nga lang, meron ka ng garlic langgunisa. Yun oh. Tikman natin. Umorder ako ng dalawa. thirty-five pesos ang isa nito. Saktong-sakto to. Masarap i-partner sa kanin.
Pero tikman natin ng pure langgonisa lang. Eh. Panalo. May kurot ka agad ng gar- pagka-garlic niya mga kabarangay. At saka, in- pure meat siya na. Pure pork siya. So, wala siyang extender. Hmm. Panalo siya mga barangay. Talagang mapapapapa ka rito eh. Masarap siguro itong ano, i-terno sa buns, ipalaman. Hmm.
Pwede, pwede.
Yung ganito kasarap na langgonisa. Ang sarap nito palaman sa tinapay. <laughs> Hindi ko na inulam sa kanin, pinapak ko na. Yun nga mga kabarangay, isa pa sa pinagmamalaki nila rito, yung malaki nilang manok. Sa iba nga, eh nagliliitan na, dito malaki pa rin. At kung may pinagmamalaki sa Pasay na malaking manok, eh dito rin sa Western Bicutan, meron din yan. Ba't ka mga palalalayo? Ba't ka na lumayo? Ano ba? Ito, tapos saktong-sakto yan, no? Partner mo ng gravy. Wow. Wow! Panalo mga kabarangay, oh.
Sa malaking bite nga dyan.
Hmm. Hmm. Sarap mga barangay. Mas masarap pa sa pinakapaborito mong fast food. Iyak ang jabi. Panalo mga barangay. Ang binabalik-balikan dito. Wow. Hmm. Talagang one hundred thirty pesos nga lang. Unlimited rice na to. Unlimited gravy. May kasama na rin soft drinks. Unlimited sabaw na rin yun, mga kabarangay. So ba't lalayo ka pa? Talikin natin mga kabarangay natin. Dito lang yan sa Western Bicutan. Panalong panalo ang food tripan. Tanggalingan natin yung mga kabarangay natin. Suportahan natin yung mga may small business. You know. Lalong-lalo na kabarangay natin to sa Western Bicutan lang to. Tagulang pero panalo. So samahan nyo ako mag food trip dito.